Defying death.
Driver sa U K nahulog mula sa eighty-foot na talampas, hindi nasaktan. Isang driver sa U K ang swerte at hindi siya namatay matapos mahulog mula sa taas na may walumpung talampakan ng kanyang kotse. Ang thirty-three-year-old na lalaki ay nagmamaneho sa A two fifty-nine sa Roedean, Sussex hating gabi, nang biglang lumampas sa kalsada ang kanyang kotse at dumiretso sa talampas. Nahulog ang sasakyan mula sa taas na may walumpung talampakan, nalampasan ng isang daanan sa ibaba at naglanding sa beach. Nakalakad paalis mula sa nawasak na kotse ang driver nang hindi nasasaktan. Nakipagbiruan pa siya sa mga paramedics at firefighters na uminom siya ng Red Bull at nagkaroon siya ng wings. Ang napakaswerteng lalaking ito ay naidala na sa ospital para sa mga minor injuries. Sigurado kaming nagpapasalamat siya sa Diyos at hindi rin niya naabutan ng high tide.